Alright, good morning po mga kaibigan. Wala na tayong pa-intro-intro pa. Hindi ko na kayo paliliguin pa. <laughs> May masamang balita tayo ngayon. Hindi masamang balita, actually malungkot na balita. So, ang ating baby MT-09 ay aalis na sa atin. Mayroon na siyang bagong master. <laughs> So, medyo malungkot tayo dahil mahal na mahal natin ang motor na ito. Ito yung ating dream bike talaga noon, before tayo nag first bike natin yung Z1. <clears throat> Ito yung target bike talaga natin. Kaya lang hard to let go kasi kailangan ko ng konting budget. May hinahabol ako na unit. Kaya binitawan natin, may nag-offer sa atin ng kaibigan natin si H Mojo. <laughs> Abangan nyo sa kanyang mga channel ang motor na ito. Nag-offer siya na nagkausap kami na add cash na lang siya, trade ang kanyang motor, ang kanyang MT-07. So, yun po, mamimiss natin ang sobra-sobrang motor na ito dahil sobrang palangga natin at sobrang enjoy tayo dito dahil complete package. Nasa kanya na lahat ng kailangan na sa isang motor. So, ayan siya. Di na natin makakasama ng matagal dahil may bago na siyang master. So, yun po. Samahan niyo po ako at maraming salamat po. Alright. <laughs> Woo! Makakamiss. Ito ang sobrang mamimiss natin kay MT-09, ang kanyang brute power. Iba talaga kasi ang power ni MT-09, ang hatak niya, ibang-iba. Napakatindi, napakalakas. Very easy sa kanya yung mga 150. Madali niya lang angatin. Madali niya lang mahit ang red line. <laughs> Turn left.
Wow, talaga mamimiss natin ang MT09 natin. Woo! So yun po, welcome back sa JCT Moto. At pasensya na na bihira lang tayo makapag-vlog dahil sa hindi ko talaga mapagsabay ang aking trabaho at ang pagmumotor, ang pagbablog. <laughs> Nagmumotor ako <laughs> papunta pa uwi ng trabaho, pero yung pagbablog talaga hindi ko na nabibigyan ng oras. Kaya bihira na lang tayo makapag-upload. So today ay January 25, alas 7:20 ng umaga. At malamang sa araw na ito, pag na-upload natin ang video na ito, ay wala na si MT09 sa atin. So ayun po, at sad to say talaga nakakalungkot dahil super super love natin itong motor na ito. Kumbaga, parang baby natin ito. Kaya lang kailangan ko pa rin ng konting budget ngayon dahil may hinahabol ako na unit na kukunin sa ating buy and sell. So sige lang, sa kasabihan nga, pag may umalis ay may darating din. Ikot tayo dito ng Mintal, then pasok tayo ng Toril at pa-coastal tayo mamaya. Ilog. Oh. Masarap na panahon ngayon. Buti na lang nakisama ang panahon. Di na tayo magbubuda, napakalayo ng Buda. <laughs> Dito na tayo sa malapitan. Tayo yung tipong vlogger, aspiring vlogger na tamad <laughs> mag-ikot. <laughs> Unahin natin sila dahil sila nasa priority lane. Ayan, clear na at pwede na tayo pumasok.
Punta tayo ng Coastal Road at pasok na ng Toril and then balik na ng bahay. Short ride lang natin si MT-09 bago natin siya bitawan. Kakamiss yung ganitong power niya. Stuck up tayo sandali sa traffic at antay-antay tayo matapos ang traffic light. So si MT-09 po natin ay mahigit isang taon sa atin, 1 year and 4 months. So matagal-tagal po siya sa atin bago natin siya mapapalitan. So kung may idea po kayo, kung kilala niyo po si Mojo, ang kanyang motor po ay Yamaha MT-07 2023 model. At yun po ang kanyang i-trade sa atin at nagkausap kami, nagkasundo sa magandang magandang usapan na mag-a-add siya ng cash, certain amount para mag-trade kami ng mga motor namin. So yun po, at abang-abangan nyo ang mga video natin sa susunod gamit ang bago nating motor na MT-07. <laughs> Balik tayo MT-07. Napaka-busy pala ng kalsada dito sa Matina kahit na Sabado. Akala ko pag Saturday ay walang traffic. Ayun pala, matraffic din. Ito po ang busy corner ng Matina. Papasok ng Aplaya at papuntang SM. Busy intersection dito. Ito ang madalas na traffic dito sa Matina, Davao City. Tirik na tirik ang araw sa atin. <laughs> Oh, grabe. Minsan na nagbabaha dito pag matindi yung ulan. Pasok tayo sa may shuttle space. Pasensya na po kung dito tayo sa may bicycle lane dumaan. Pakanan tayo. Yung kaliwa ay paakyat ng shrine at dito po yung Shuttle's Best Coffee. Madalas kaming magkakape dito na aking anak pag nagpa-practice driving siya ng four wheels. Napakasarap ng kape dyan sa Shuttle's Best. At may drive-thru po sila. Ayun, no? So dito kami nag-iikot ng aking anak every Sunday ng hapon dahil walang masyadong sasakyan dito. <laughs> At slightly ideal na mag-practice sa driving. Ang anak ko ay turning 14 na. Nung ako'y nag-practice mag-drive noon, ang edad ko ay nasa 12 years old pa. Maraming tumatambay dito. So itong Davao Global Township ay ang plano dito magiging parang IT Park ng Cebu. Although maliit lang ang land area, hindi katulad ng Cebu. IT Park ng Cebu ay napakalaki talaga. Dito kami nag-iikot-ikot. Ayun oh. Labas tayo ng sa may SM. Parteng Ecoland ito. Ecoland or Matina. <laughs> Labas tayo ng SM Ecoland. At pasok tayo ng Coastal Road. Maraming nagsasabi na napaka-worse daw ng traffic sa Davao. Totoo, matraffic nga, pero may certain areas na pwede mong daanan na hindi matraffic. Makapag-iwas ka sa traffic. Unlike sa Cebu na halos lahat ng kalye talaga ay matraffic. Kung ako may mag-a-assess sa mga napuntahan kong lugar, Cebu City ang matinding traffic compare dito sa Davao. Davao City matraffic sa main thoroughfare. Pero dito ay maraming malulusutan mong mga eskinita na pwede kang makaiwas sa traffic. So ayan po, may SM Ecoland na tayo at may ginagawang expansion sila na napakalaki. Napakalaking expansion. Clear. Soon, one of the biggest mall na rin dito sa Davao itong SM dahil sa kanyang expansion na mayroon pang hotel, university daw. Hindi natin alam. So abang-abangan na po natin sa future ng mga projects nitong mga skyscrapers dito sa Davao City. Ganito masarap magmotor, chill lang. <laughs> Walang ratratan. Ito, napakaswerte ng may mga unit dito sa Oasis. Napakalapit sa SM, nasa sentro na. Ayan o, napakaganda. Likot tayo ng kaliwa para pasok tayo ng City Coastal Road, CSR. Clear? Oh, clear.
At dito sa kanan ang pa-Coastal Road. So ano na kayang update dito, no? Na yung connection ito sa may kaliwa, I think hindi pa rin tapos. Mahaba ito eh, hanggang Panabo ito. O Panabo ba o Sasa lamang? Yun, no, dito sa kaliwa. Pag-iikot mo diyan ay connected yan doon. Oh, napakaganda ng view ng Mount Apo. Hindi din nagsisi sa ating last ride kay MT-09. Grabe oh. Ayun oh, tindi. Ang ganda. So, ginagawa pong expansion ito. So, straight po ito sa may Pasasa. Oh, sirado pa. Oh, cemented na rin. Ikot na. Eh, tingnan niyo ang Mount Apo mga kaibigan. Napakaganda po. Ayun oh. Wow! Eh, talaga na-amaze ako sa mga magagandang tanawin. Kitang-kita yung dagat dito. Oh. Ah, napakaganda ang view. Ito yung mga view na hindi nababayaran ng anumang halaga. Ay, masarap picture ano. Ay, grabe. Kaya lang bawal mag-stop dito eh. Bawal lang huminto dito sa Coastal Road. Ang ganda sana mag-picture kay MT-09 tapos ang background yung Mount Apo. Kita nyo ba yung hugis ng Mount Apo? Yun ang tip ng Mount Apo. Ayun, hanggang doon si Mount Apo. Talaga, napakaganda. At tabing dagat. Bawal na lang kasi mag-stop kaya di natin makapagpa-picture dito. So yun po, balikan po natin si MT-09. Si MT-09 natin ay sobrang love natin ito. Ay, alagang-alaga natin. Kung pwede lang, eh, tabi natin matulog. <laughs> At marami akong magandang experience sa kanya sa mahigit na isang taon. Nakapagbiyahe tayo ng Cotabato, Gensan, dito lang din sa Mindanao.
And marami tayong magagandang experience sa kanya dahil first time nating makasubok ng bike na may quick shifter, auto blip, 6-axis IMU at marami pang features na matutuklasan nyo kay MT-09. Napakaganda talaga. Super loaded na bike. Lahat ng tech ng R1 ay nandito na sa kanya. Napakaganda talaga, no? Masarap may picture frame sa bahay na ganyan. Picture ng Mount Apo, o wallpaper mo, yung Mount Apo. At ayun po, balikan natin sa MT-09. Sa mahigit na isang taon niya sa atin ay wala akong maipintas sa kanya. Napakaganda niya talaga. Walang negative ako na masabi sa kanya. Sa gas consumption din, di rin natin masabi na malakas dahil ang consumption niya hindi nagkakalayo sa MT-03. <laughs> Yun nga kinaiinisan na ng mga kasama nating naka MT-03 dahil double the power si MT-09, pero yung consumption niya ng gas ay hindi nagkakalayo sa motor nila. <laughs> Double or twice the power. Yung consumption ng gas hindi nagkakalayo, nasa 18 to 22. Matipid, matipid ang MT-09 para sa 900cc na almost 1,000 na, almost liter bike na. Sa mga liter bike, nag-average lamang ng mga 14, 10 to 14 km per liter. Matakaw na matakaw ang liter bike. Pero itong MT-09, ewan ko anong ginawa ng Yamaha na napakatipid niya at napaka-power. Yun o. Wow! Ang ganda dito. Ay, ito ang view. Tingnan niyo ang view. Grabe. Chill ride lang tayo ha. Bawal dito magwalwal. Ay, enjoy natin ang view. Napakaganda ng view ng Mount Apo. Grabe. Sarap tignan. Ang taas ng Mount Apo, no? <laughs> Sana maakyat natin yung tuktok yan. Napakaganda. Nadivert ang attention natin sa magandang tanawin. So, ayun, balikan natin ulit ang MT-09 natin. May bago na siyang master. Sana si MT-09 natin, sa bago niya master ay alagaan niya. Ingat lagi sa mga ride. Alam ko naman yung bago niya master ay magaling na rider yun. Master rider. <laughs> So sa mga future vlogs natin, mapapanood nyo na gamit-gamit natin ay MT-07 na muli. Last time nagka MT-07 tayo, 2021 model ata yun o 22, yung black. I think 22 model black. And then ngayon yung iti-trade sa atin ni Mojo, ang kanyang MT-07 ay 2023 model na MT-07. Same pa rin, walang pinagkaiba. Yung color niya lang, cyan blue. Cyan blue ba ang tawag nun, ng color niya? Yung blue ang mags, light blue ang mags. Yun po yung indication na 23, 22, 23 na model. Nag one bar na tayo, pero malayo pa yan. One day, pag na-dispose natin si MT-07 na ipapalit natin dito ay subukan natin mag sports bike. <laughs> Di pa na natin na-try mag sports bike sa tagal nating nagmomotor. Bukod sa budget tight ay masakit kuno, masakit daw sa likod, pero sanayan naman siguro yan. Dati nga nagma-mountain bike tayo, yukong-yuko din yung mountain bike, pero masasanay din tayo. At least matry man natin. Kung di tayo hiyang sa sports bike ay balik tayo ng naked bike. Alright, kanina doon tayo dumaan sa itaas. Ayun. Dito ngayon tayo sa may ibaba. Sa may playground, public playground. Na yan po. Maghapon dito. Sa hapon ay masarap magtambay dito. Maraming nagja-jogging, nagbibisikleta. Ayan ba. Gcash. Mainit doon sa may parteng parkingan ng motor. Doon na lang tayo sa may, hanap tayo ng malilim. Ito <laughs> mainit. Uy, aso biglang tumawid. Ayun, doon sana, kaya lang may nakatambay. Dito na lang, dito na lang sa may lilim. Alright. Ay, sus. Nagre-record ba? Ah, sarap dito. Ah, napakaganda.
Ay, MT-09. Sulyap-sulyapan natin siya bago natin siya pakawalan. So, ayan po si baby MT-09 natin. Napakaganda niya talaga. Bagong bago pa yung gulong natin. Tagal na ito mauupod ang Bridgestone Battlax T32. Wala akong masabi sa motor na ito. Napaka suwabe, napakaganda. Ito yung dream bike natin noon pa bago tayo nag-start na magmotor ng malaki. Si MT-09. Sarap dito. Napakakalma dito. So, ayan po. Wala tayo masyadong in-upgrade sa kanya. Maliban lang sa full system exhaust. Gusto ko kasi ma-maintain na stock siya. Mas gusto ko yung bike na stock, stock na stock. Bare stock talaga. Maliban sa exhaust para maganda naman yung music natin. Music to the ears yung tunog niya eh. Talagang stock na stock si MT-09 natin. Tinanggal din natin yung wind visor. Wow, ay, napakaganda talaga to na bike. So, ayan. Paalam kay MT-09. Salamat din sa inyo sa panonood niyo sa mga walang kwentang <laughs> video ko kasama si MT-09 natin. At least may memories tayo kay MT-09. Marami tayong mapapanood. Ako, marami akong memories sa kanya na mababalik-balikan ko, mapapanood sa mga future na nagka MT-09 din ako. Kahit papaano. At saglit picturean natin. Picturean natin. Parang maganda dito ang kanya eh. Kuha niya. Angle niya. Ayan oh. Para tayong baliw dito. Hilig sa motor. Ito rin. Maganda rin itong angle na ganito. Yan oh. Yun yung mga shot na maganda. Up, lagyan natin ng liwanag. Liwanag sa dilim. So hanggang dito na lang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyo sa pagsama niyo sa akin at paalam MT-09. At sana samahan niyo pa rin ako sa future vlogs natin na gamit ibang motor na naman. So yun po, thank you very much po at maraming salamat. See you on the next vlog. Paalam MT-09.